Yes, mga kaibigan ko, ayan, sobrang enjoy na enjoy talaga ngayon si BINGKAY sa kanyang pagkain, no? Kinakain niya yung dahon ng kamuti tops. Yan, mga kamuti tops yung kinakain ng alaga kong si BINGKAY. And kumakain din siya ng dahon ng punong kahoy. Punong kahoy? Kalibre or kamuting kahoy. <laughs> And meron ding dahon ng pigok-pigok, paborito rin ni BINGKAY iyon. And syempre, ayan, nasa 5 o'clock na ng hapon and gustong-gusto na rin ni BINGKAY na sumilong. Gustong-gusto na niya na maka uwi na siya sa kanyang hawla para siya ay makapagpahinga. And nakaready na rin ang kanyang tubig doon kasi si BINGKAY is lagi siyang nauuhaw and gustong-gusto niya ng water. Siguro nga ayaw niyang ma-dehydrate. <laughs> And yun talaga ang pinaka the best, mga kaibigan ko, na ipagpatuloy na lang ni BINGKAY yung pagiging maganda. O, mestiza naman talaga si BINGKAY, mga kaibigan ko, and sobrang bait niya. And yun nga lang, ang ayaw lang sa kanya is yung aso. Hindi siya pwede sa aso kasi nagagalit siya. Hinahabol niya yung aso. Di ba, Bing? <laughs> Bing! Si BINGKAY, mga kaibigan ko, lumayo-layo muna ng konti kasi nga maraming dahon doon. And kailangan niya na mabusog pa ng todo-todo. Anyway, mga kaibigan ko, pinasok ko nga pala yung pabahay na yan kanina. And doon sa may sa harapan, nakaano na doon, naka-finishing na, no? And dito na lang ang kulang, guys, sa likuran ito. Yes, pinasok ko yung bahay na yan, pabahay, mga kaibigan ko, ay sobrang ano pala siya sa loob, malawak-lawak. And ayun, naka-ready na ang kanang CR and yung kitchen hindi pa nailagay yung dito banda, itong uwang na to. And yes. Hoy, ano yan? Oh! Usaha! And ayun nga, mga kaibigan ko, kailangan talaga na <laughs> matapos na agad itong pabahay para makalipat na yung ating mga minamahal na mga kapitbahay. So, hinihintay na nga ang pagtatapos ng ating pabahay, mga kaibigan ko, kasi malapit na mag-April. So, sabi nga ng barangay captain namin na bago sana magpiesta ay makalipat na ang ating mga kapitbahay dito sa maganda at matibay na pabahay. Oh my God! So mga kaibigan ko, sisilong na namin si BINGKAY. O, di ba? Kasama ko pala dito ngayon si Arami. Hi, Ara!
Hi!
Okay.